Hey mga mare, ito nga, oh, nagre-repack kami ng mani. Katulong ko ang aking asawa. Titinda. Ayan, at nire-repack nga namin. At sayang din naman ang barya-baryang kita. Kahit konti lang mga mare, makakadagdag na rin. Ang baon-baon sa mga Junakis.
Hmm. Mani, ayaw mo? Binigay ko na sa'yo. Ito.
At meron pa mga mare, oh.
Ito ma.
Ano yan?
Candy, mango, gummy.
Ma ito.
O, yan pa.
Ang sarap ng mani ah.
Maliit lang. Red
Malutong.
Ano pa?
Ayun lang.
Ito. four thirty-five.
Yeah. You, you, saan yan?
Mani po, oh. Ang bilis ng kamay mo.
Mama, hindi ito mani. Hello?
Saan po? Asin talaga yan, anak. Asin. No.
Kukuha ko lang yung candy eh. Kukuha ko naman yung candy.
Halo-halo para magkaroon ng asin.
Magkano yung candy mo, ma? Ma. Magkano candy mo?
Saan, anak?
Ay, yung bebenta mo. Yung nips. Magkano?
Hindi ko yan bibenta, anak. Itatoppings ko yan sa Graham. <clears throat>
Ibibenta mo yung Graham, ma.
Mm-mm.
Magkano yung isang ganyan, ma? Yung isang ganon ng Graham.
Hindi ko pa alam.
Hoy! Magkano, ma?
Wala na.
Hindi ko pa alam.
Hindi mo pa alam?
Mm.
Wala na.
Pa?
Wala na.
Hmm?
Ano wala na?
Video mo.
Okay lang yun. Wag lang yung ibang salita.
Hoy! Na kumuha!
<laughs>
Ano nga po? Meatloaf, dalawa, magkano?
Uy na, nasaan ang kuwan so?
Ay, naka.
Ang susi, Justin. Ha? Dalawang meatloaf. Argentina.
Ito, ito, benta mo yan?
Mm.
Ay, hanggang dito na lang mga mare.
Patabenta yan pa?
Bye!
Ma, magkano to?